May masarap, dapat pinupuntahan. Let's go guys, puntahan natin ang masarap na cheesecake dito sa Slice and Dip. So makikita nyo naman ang iba't ibang klaseng cheesecake na nandito ngayon sa Slice and Dip. Makikita nyo ang toppings guys, napakasarap ayun. Nilagyan na ng toppings ayan guys. So makikrib ka talaga guys. At ayun, marami ditong iba't ibang klaseng cheesecake. Dito lang yan sa Slice and Dip. Let's go guys, tikman na natin itong masarap na cheesecake na ito. Ito yung bestseller nyo rin to?
Opo, s'mores po.
Sige nga, tikman ko nga yan. Alright.
Iba yung flavor na bibigay ng toasted mallow.
Ayun o. Toasted na. Ayan. Galing oh. <laughs> Ayan oh, ayan oh. Wow. Chocolate syrup. Alright. Ayun oh. Ayan. Ayan. Ito siya guys oh. Hello, Mike, hello. Guys, titikman natin yung binili natin cheesecake doon kay ate. So, ano tawag? Ito meron siyang marshmallow guys, ayun. Ayun. Meron siyang marshmallow na tinoasted din, no? Ito daw yung bestseller nila. Tsaka ito yung budget friendly nila guys. Para siyang ice cream na alam mo yung natutunaw sa bibig mo. Parang ganun siya eh.
Cheesecake!
Yung marshmallow niya sarap guys, sobra. Yung cheesecake nila sobrang sarap po. Ano? Sarap.
Yes.
Hindi siya nakakaumay guys. Sakto lang yung panlasa. Hindi gaanong katamis. Marshmallow, tama na sa panlasa.
May tanong lang ako dito. Anong meron sa mga paninda nyo dito?
Bali, ito po frozen cheesecake po siya. At yung cheesecake po, basically frozen siya. Tapos may coating po. Either chocolate, white chocolate, or matcha chocolate po. Tapos may mga desired toppings po. May premium chocolate, tapos nilalagyan pa po namin ng iba't ibang toppings po. Tapos may drizzle din po siya.
Okay, anong bestseller nyo dito?
Ito po bestsellers, S'mores, Biscoff, and Oreo po.
Okay, saan ba nagsimula itong ano, itong Slice and Dip?
Dito po, actually, dito po kami nagsimula talaga. First branch and store opening dito sa Somo Market. Last 2022 pa po.
2022.
June 2020.
Kamusta naman ang ano, kamusta naman ang business ngayon?
Okay naman po ngayon. Maraming tao. And medyo above average po yung mga sales namin ngayon. Maganda po.
Sino ba ang owner dito?
Ako po.
Ah, ikaw. Paano mo nasimulan yung business na to? Saan, nag-experiment ka ba or meron kang idea?
Bale, ako po kasi mahilig po ako personally sa cheesecake po. Lalo yung kinabukasan po na cheesecake, pag nilagay na po siya sa freezer, pag frozen na. Gusto ko po ganun ko kinakain yung cheesecake. Parang ice cream po siya. Tapos, nilalagyan ko lang po ng mga available toppings namin sa bahay. Tapos, ayun po, kasi may isang business din po kami dito, Korean food po. Nandun lang po siya, Dosirak by Sam. Tapos nung nagkaroon po ng bakante dito sa Somo Market, ito po yung naisipan ko ipasok kasi gusto ko po ipatikim din sa tao yung joy ko sa cheesecake, frozen cheesecake.
So mahilig ka talaga sa mga pagluluto, no?
Oo. At saka ano po, nalaman ko lang po sa Reels ng IG, existing din po pala yung frozen cheesecake sa UK.
Mm.
Nakita ko po ano, nilalagyan nila ng coating, iba't ibang coating. Kaya doon din po ako nagka-idea.
Mm.
Yun. Di ba po ang sa akin lang po, frozen cheesecake lang po talaga. Nung nakita ko nilalagyan nila ng topping, ay magandang idea to, yun sabi ko.
So, nagkaroon ka lang na idea sa ano, sa iba, no?
Reels sa UK.
Ah, okay, no?
Reels po sa UK. Sa IG.
So, nakikita ko nga siya sa ibang bansa eh.
Oo, ayun po.
O, yan nga eh. So, ayun nga, nakita ko, kakaiba yung ano mo, kakaiba yung mga product mo.
Concept po. Opo.
Eh, ko lang siya nakita eh. Kasi natikman ko siya, masarap. Sakto sa lasa, di masyado matamis, di masyadong ano, basta sakto lang sa panlasa niya.
Oo. Mm-mm. Opo. Opo. Kasi yung mismo cheesecake po, hindi ko na po siya tinamisan.
Mm.
Bali, less sugar na po siya. Bali, yung nagpapatamis lang po sa kanya, yung coat, yung mga chocolate po. Ayun, yung coating yung topping.
Okay.
Meron silang appearance sa ibang vlogger like sa TV, something.
Pinakaunang nag-vlog po sa amin si Kuya Will Buena Vlog po. Tapos recently lang po na-feature po kami sa Dapat Alam Mo sa GMA kasama si Kuya Kim and Miss Susan Roces. Na gumawa rin po kami ng cheesecake dun mismo sa show nila, sa segment nila. Sa Palamig Kayo Dyan na segment. Located po siya dito po sa Somo Market, Tent 1 po. Along Daang Hari Road lang.
So okay, meron ba silang social media?
Yes po. Facebook and IG po, Slice and Dip. Ayun.
Slice and Dip.
Slice and Dip.
Okay, ano oras ang open?
Ang open po dito sa Somo Market, every Friday to Sunday, 2 p.m. to 10 p.m. po. Weekends lang.
So yun guys, ha, pumunta na kayo dito sa Slice and Dip. Masarap yung ano nila dito, mga dessert, ayan. May silang Oreo matcha, Twix, Biscoff, S'mores at Oreo.